Hinikayat po ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga magulang at guardians na pabakunahan po mga bata laban sa mga sakit tulad po ng pertussis, polio at measles. Ayon po sa Pangulo, walang dapat ikabahala o ikatakot sa bakuna dahil subok na ito at ilang taon na rin ginagamit. Ayan. Kayo mga magulang naman, ay sipag-sipagan na. Ha? Ay kayo'y humanap ng panahon para sa inyong mga anak sa kalusugan nila at magpunta na sa pinakamalapit na health center. Oh, yung bakunahan naman dun sa mga eskwelahan, meron din naman. O kasalukuyan na pong umaarangkada ang libreng vaccination program ng pamahalaan at prioridad ng mga sanggol. Ayan, huwag yung basta mag-aanak, patas papabayaan nyo. Bandang huli niyan, pag lumaki ang inyong mga anak na may karamdaman, masisi pa kayo. Oh, dahil hindi nyo inasikaso at inalagaan ng mabuti ang inyong mga anak. Yan, kasama sa pag-aalaga yung pagpunta sa mga health center. Bakunahan ng mga anak. Lahat yan natatanggap nila. Target po ng Department of Health na makumpleto ang pagbabakuna laban sa mga naturang sakit sa 95% ng mga batang Pilipino, mga kapuso.
Buena Manong Balita.
Ito pa. Aba.